Welcome to Nestorlakay Channel. Ang lulutuin natin ngayong araw na to, magluluto tayo ng chicken curry. Iprito muna natin ang patatas at carrots. Sa pinaglutuan po natin ng patatas at carrots, dito na rin po natin igisa ang bawang at sibuyas. Lagay na po natin ang luya. Lagay na po natin ang manok. Sikreto ng masarap na pagluluto ng chicken curry, kailangan po ah, sangkutsado o iprito natin ang manok para mas masarap po lalo ang ating nilulutong curry. Lagyan na po natin ng curry powder. Lagay na po natin ang ikalawang gata. Lagyan natin ng konting patis. Lagyan natin ng konting sugar. Ilagay na po natin ang unang gata. Ilagay na po natin ang carrots at patatas. Lagyan po natin ng paminta. Tamang-tama ang timpla. Ang sarap ng ating chicken curry. Sobrang creamy, oh.
Sabaw pa lang ulam na. Sarap nito oh. Sauce pa lang ng ating chicken curry, ulam na. Pag nagluluto po ako, ah, hindi ko po ito pinatutuyuan. Gusto ko pong iulam yung ano yung sauce ng ano eh, ng mga niluluto natin. Sarap ito sa kanin. Lagay na po natin ang bell pepper. Ilang minuto na lang at malapit nang maluto ang ating chicken curry. Luto na po ang ating chicken curry. Masarap at madaling lutuin. Sikreto ng masarap na pagluluto ng chicken curry, kailangan po ah, fresh ang ating manok na lulutuin. Isasangkutsa po natin maigi yung manok. At syempre, kailangan maganda rin yung ating mabibiling gata na niyog para lalong mas masarap ang ating nilulutong chicken curry. Luto na po ang ating chicken curry. Ulam natin ngayon. Maraming maraming salamat po sa panonood nyo po ng aming channel, Nestorlakay Channel. At huwag niyong kalimutan mag-like, share, and subscribe po sa aming channel. Maraming maraming salamat po and God bless po sa ating lahat. Kain po tayo ng masarap na chicken curry.